Guys, kakain na naman kami. Diba? Oh, yan. Mm. Yan sila, yung mga kasamahan ko.
Nagalo.
Si Ann, at saka si Joe. Huwag na lang natin ipakita yung mga mukha nila dahil magaganda na yan sila, guys.
Dahil gutom na.
<laughs> Mm, gutom na yan sila.
Kain na.
Kahit masakit yung ano natin, kain pa rin tayo. Mm, di ba? May soft drinks pa kami. May Pepsi pa.
Kanjo.
Ayan, may Pepsi.
Nakakainis din.
Ngayon wala si ano.
Jonah.
Ayun, kain-kain na.
Paano si Jonah yung ipaano?
May ano kami yon. Ayan.
Gusto ko yung ganda ni Nadine Lustre. Eh?
Black Beauty.
Oo. Nadine?
Tu, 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 tu.
Ang naman na? Hindi, hindi pa naman, dalaga pa naman to.
Samantin.
Wala pang anak to eh.
Nadine Samonte siya sabi.
Nadine Lustre yun.
Hey guys!
Yung kay Jay, ano, James Reid.
James Red.
<laughs> Nangnakaw ako guys ng mga picture. Sa YouTube lang naman to eh, thumbnail.
Sayang silang dalawa, no? Black Beauty yun ah.
Kain-kain tayo guys.
Tsaka nagpatato siya. Bakit kasi kailangan niya magpatato pa?
Okay lang naman. Alam mo ng mga insecurities ng tao. Wala silang nakikita kundi puro tato. Sabi nga nila, tato, uh, tato, uh,
Sabi nga nila, pag may tattoo, kriminal.
kaya nga.
Hindi naman ay. Dati yon.
Sabi nga nila, tato is better than pride.
Naubo ako sa kriminal.
Ha?
Bye guys! Kasi kakain muna ako. Hindi ako mag-enjoy pag nag-video-video.
Yes. That's it.
Sarap ng ulam ko.
May isda na, may manok pa. Wow.
May isda pa at may manok pa na tinola. Bye-bye! Kain muna ako.